Nandito ako ngayon sa Community.
Uh.
Magandang araw sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa Commission of Ode. Dito sa gilid ng highway. May interview tayong tao na ipinaglalaban ang pagtanda natin. Atin ngayong interview. Lapit mo. Unang-una sa lahat, magandang araw sa inyo, sir.
Yes po, good afternoon to everyone, Bansang Pilipinas.
Uh, magpakilala ka muna at ano ang iyong adhikain sa...
So from L G B T Pilipinas President, uh, World Good Advocate, Respect Love One Another.
Okay.
Of course, mahalin ng Pilipinas. Respeto ang uh, namumuno ng Republika ng Pilipinas, suportahan ng maayos at matino at uh, lumapit sa L G U ano nararapat uh, na gusto makuha ang benefits na individual, community, uh, citizen.
Ah, ibig sabihin, sir, kayo po ay member ng L G U o kayo mismo ang uh, leader?
Yes, I'm a member of L G B T Pilipinas President.
Ah, L G B T. Yun, L G B T. So,
Ako po ang nakasiwa sa mga L G B T, a lesbian, gay, bisexual, and transgender. For our respect, our, our sinusulong isang uh, uh, law kung saan uh, SOGIE Bill Act Anti-Discrimination Law.
ah, ano naman ibig sabihin ng law na yan, sir?
Uh, the sexual orientation, the SOGIE Bill Act is kind of our uh, isa sa batas o dapat una ng pansin ng isang uh, Senate, isang uh, Senado, na kung saan sinusulong ng L G B T, L G B T community o ikatlong lahi ang so, sexual orientation, gender identity expression.
Para alam ng iba. Ah,
Kung tawagin po namin ay SOGIE Bill Anti-Discrimination Law.
ah, sa ngayon ba, sir, na ipasa na yan sa Senado, hindi pa?
So, nasa Senate na po yan under uh, respect na lang ng aming uh, senador na aming President.
Ah, nasa Senate na.
So, mahalin ang Pilipinas. Thank you sa inyong pag-support sa aming sa ikatlong lahi.
Ano naman yung ano niyan, yung mga nakalagay doon na benefit sa mga katulad nilang L G B T?
Yes po, uh, isa po kami sa uh, nagsusunod ng H I V awareness na hindi magkaroon ng mga uh, karamdaman ng isang uh, sexuality, trans, uh, gender, especially dito L G B T community na kung saan uh, isang legal sa uh, kailangan ng isang uh, free o libreng medisina sa aming uh, nagaganap na pangyayari uh, hindi namin inaasahang karamdaman.
Okay, H I V. Okay. So, so talagang prior to About sa age, sir, mayroon kanina sabi na may edad niya, eh, wala na, hindi na, yan, hindi tinatanggap sa mga kumpanya. Eh. Meron ba bang masasabi?
Other discrimination, yan ang nga po sa P W D, uh, uh, senior citizen, of course, L G U, na punan at turo ang tama sa isang uh, individual na naninirahan sa community, lalo na nangangailangan ng trabaho, kung ano man ang hinihingi niya sa gobyerno, ituro ng tama at i-guide po sila, lalo na ang matatanda dahil po sa kahirap sa pag-usap ng kailangan parties.
Oo. Yun, so maganda ang adhikain ni sir, no, sa mga L G B T. So sana suportahan natin yung kanyang pinapanukalang batas sa mga uh, lesbian, mga ano tawag L G B T.
Lesbian, gay, bisexual, and transgender, iwasan po natin magsiraan o magbatuhan ng isang salita rin sa pag-uusap. Dahil po mayroon po tayo makasolve na legal authority na hindi sa atin uh, maghadla o ihadla tayo sa isang salita o magkaroon ng black and white hindi nararapat sa kapwa Pilipino sa salita.
Yun, maraming maraming sir. Sir, sana makarating din mga Vice Ganda, kilala niyo naman, no, pinaglalaban niya rin yung gender equality.
Yes po, mabuhay pa ang L G B T community.
Sana makarating din sa kanya itong video na to para masuportahan din yung pinaglalaban niya. Maraming salamat, sir.
Yes po, thank you so much, Mahalin ng Pilipinas.
Okay.